Ay, sige, sige, sige.
Mga iba pugihan mang gusto mo kag butong. Gusto mo kag butong, mangugi og tong sungkit, mangugi og buak. <laughs> Hala din sidlit lagi dai, lalaki mo anak sunday. Kalami butong. Butong jud, butong jud, buak jud. Da. Ang baso.
Ay, wasa ko dito day.
Ilan sa? Ay, butong kalami. Diri mi guys sa ano sa babaw kay. Pagbatog kulungan si Oni sa baboy diri ah. Kay loy kay ang baboy init na kayo diri kay dira way tarong kuan mabulat sa ikanang sana. Mainit tapos maglapok loy kayo. Tanaw man ni kan diri guys. So mani area sa lola sa unang panahon diri ah oh, sa una. Nya kani balayan ni kani siya balay man ni siya sa una. Nya kani balay ni grabe og memories, kani memories, galing kanang bibo kaayo. Kanang makasinabot jud tanan magtapok sa lutuon na. Nakalimang gali lola. Nakabunga ni siya pero pila ra ka buok, mga siguro mga 8. Kani rambutan si Ruan, laban na lansunis. Durian ni Lola, wanay kuan, wanay ay kigwa ka.
Yati gamay ang sulod ay.
<laughs> Kuha pa sulod gamay kay sulod. Ay, kalami sa butong sa baw. Ay, palsayo ay. Oh, galing na ngabit ako sa mga oh, butong. Kalami sa butong. Kamera diri. Apay sungkiton dito guys oh. Duha ka buok. Ay! Hi. Nakakuha na jud mi butong diri guys ha, pila ka tuig. Sungkit ko siya dira pero yan. Ara kana. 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 Ay! <laughs> Pila ka buok? Lad, kani nakabuok tayo, lima. Ay. <laughs> Ay. Ah, sa pungango ay sa kuan. <laughs> Ay. Ay, ah, nakuha no lang kato sa likod. Ya, da, napaisa day. Ah, wala na di ay. <laughs> Da. Oh, di ba? Nakabutang ra jud mi guys. Pag may tanim, may aanihin. Pero sa kawat.
Bakit tanom?
<laughs> Murag na gitanom. <laughs> Ah, mga aso namin oh. Peaceful pero maputik.